So, happy Monday and it's Haggard Day today. And natapos na namin ang paglilinis dito since ang ating trabante ay kulang kasi may nilakad sila sa PSA yata or police clearance yung mga skilled natin. So natira na lang dito si Uncle Ruben, si May Toto at si Jomar na kung saan tinatapos nila yung mga maliliit na mga tiles na kailangan ikabit sa ilalim, sa gilid-gilid. Tapos saka sila mag-flooring or baka unahin nila dito bukas mag-start sa wall kasi bumili na rin sila ni Mama ng mga kulang na mga wires doon sa Mactan Pool Air ano store. Ayan. And then the area of responsibility. Ito yung pinaka the best na ginagawa ko every morning, guys, kasi while doing these things na gusto ko at saka nagtatrabaho ako dito at the same time, nagpapawisan ako na exercise, and then after that, relax relax na kami doon sa bahay kasi ito naman mga trabante ko. Pag morning, ganito din sila, nagwawalis, naglilinis, nag-ayos ng mga ano. Tapos maghapon, wala na kami ginagawa. Pag walang customer, wala din kami gagawin. So ayun, pag may customer lang, saka kami nag-aasikaso, saka ganon, nag-ayos ng mga bedsheets, ng mga kailangan. So ready naman na tanan. So paghating na hapon, mga alas 4, maglilinis naman ulit kami, magwawalis ulit kami. Ganun-ganun lang, linis-linis lang every morning tsaka hapon. Pero pag the following hours, wala na kaming ginagawa. Ayan, mawalis-walis lang, tapos dilig-dilig. Tapos after nito, magkakape na, then pahinga, mag-edit ng vlogs. Ganun lang ang daily routine namin. Ayan, may hired na po kami ng bagong katulong. The new one. Siya po ang bagong taga. Ang pagbabalik niya dito, so nagbalik siya dito, paparusahan natin siya. Siya ay maglilinis na ng farm. <laughs> Masipag po talaga yun si Inday, guys. Maaga pa po siya nandito, guys. Ay, si Bimbo, oh. Nilinis kami ngayon. Wala yung mga skill namin na mga tagagawa kasi absent sila. So pinapatapos lang namin yung mga maliliit sa gilid-gilid. Tapos nilinis yung mga excess-excess. Tapos bukas sila mag-start dito. Linisin lang namin yung paligid. Tapos tanggalin yung mga bato-bato and everything.
Dahil na inanawag, Cantilan event. Oh, tubagon? Day?
So, nakapatong na yung ating mga reyna. Yung may mga bulaklak na pinatong na namin yung may mga bulaklak. Para mas makita siya, visible siya dito sa area na to. Kasi ang lalim ng area na to yun. Tingnan niya guys, so ang lalim ng area na to. Tapos may mga nakauna pa dito na nakapatong. So natatabunan sila, tingnan nyo. So pinatong namin sila sa mga kahoy. At yung mga wala pang bulaklak ay inabunuhan na sila ni J-Ford. Ayan, 14-14 po siya. So once a month naglalagay ng ganyan para doon sa may mga wala mga bulaklak. Ayan. Yung iba may mga bulaklak na pero mahirap ilipat kasi ang lalaki ng paso. And naglilinis naman sila ni Inda. Mga lapad ang nagwawalis ngayon, mga lapad. Mga lapad gid mga naong tanawa. Ayan sa day ibalik day kitanggalon na day kay may mga binakbakan. Ayan. Tapos pinatong ko na rin yung ibang mga tsaka na mga ano paso pero papalitan namin yan kasi ang gaganda ng mga bulaklak niya. Tapos dito naman naglilinis na sila para lipat na sila sa flooring. At ito naman yung sinasabi ko na tanggalin yung mga excess na mga bato. Kasi yan yung pinagbungkalan ng mga na nagising na po ang kabaw. Ano man? Napaakan ka? <laughs> Bag yung mata pero masubag yung simod.
Saan na be? Ah, kuan. Ala, naikuan, nana, be.
Naana?
Nasa ilalo ano ba na?
Gawas na?
Oo. Ibo ka ila. Wala. Dako, unsa nasamad? Dako kag nana. Ayan, natanggal na siya. Oh, mas kita na yung mga bulaklak, no? Mas maganda pa yung tingnan pag namulaklak na talaga itong mga to. Wala kasi silang bulaklak pa eh. May mga orchids, oh, ang gaganda, oh. Ang gaganda tingnan ng mga orchids, oh. Yun, oh, pink, brown. Ito na violet, ito na yellow. Maganda, no? Ito purple. Ito maroon. Ito naman touch of violet and yellowish. Diba? Tapos may mga flowers din sa likod. Pink, orange, may pink, may white. Ito, namumulaklak na rin sila paunti-unti. Dito. Ito yung pinakamarami na bulaklak ngayon. Itong peach, pink ba to? Fuchsia. Fuchsia inang yan. Ito white. So, sana mamulaklak na to. Kasi ang bulaklak nito is dark pink. Parang ganito. May dark pink ba? <laughs> Pink na pink. Kelvin! Kelvin! Come, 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 come. So nilipat ko din doon yung mga medyo may flower at saka matatangkad. Iyan, yung flower at saka yung maayos na pagkalagay. Dahan-dahan na. Kaya nasingi na ba na yung sanga. Ito na, ako na tanggalan na. Yan, tapos ito din ililipat ko rin siya kasi ang ganda ng flower niya. Tsaka iba yung grafted kasi yan sila. Up. Ubos kamay. Grafted kasi yan sila, guys. Ay, may mga tape sa ilalim. Oh. Ito din siya, grafted din siya. That's why ganyan yung bulaklak niya. Ito, hindi to mga grafted. Direct yan sila. Ito grafted. Ito grafted din to. Kita niyo, oh, iba-iba yung sanga niya, iba-ibang color. Pero wala pa siyang bulaklak. So, nanon siya ngayon. Diniligan siya ng abono para mamulaklak. Lipat natin siya doon para mas visible na visible sila. Kanin duwa dayon na. Kasi may mga magaganda pang paso doon. Ayan. Nalipat na sila. Dito naman. Mana? <sighs> So dito na. Yung mga flowers, ililipat na natin siya sa dapat ng lagayan. Ang problema, yung mga kaang na nasa likod. Wala pang nakalagay. Diba? Saan kaya lalagay yung mga paso na yan? Temporarily.
Pagkakagwapa. Yung mga paso na lang ang kailangan lagyan. Beautiful. Tapos dito ko naman nilagay yung mga kinuha namin. Ito yung mga nakapatong doon sa kahoy. Tinanggal namin sila kasi nilagay namin harang dito. So dito yung entrance. So yun yung bubungad, yung mga pink na yan. Dito kulang pa ng mga bulaklak. Ha. Ito yung bigay ni Ate Celine, regalo niya mga palmera. Tapos kulang pa ng mga kahoy pala. Whew. Grabe pawis, guys. As in, ang sarap sa pakiramdam. Oh. Tapos, nauna lagi ka og kuan snack. Ay, una man na ka nagtrabaho. Sa snack nimo? Pan og juice.
Ano ba?
Kunyari ko eh. Pan og juice siya, guys. Hoy, ayo sa kay apilaan ka ng graba. Okay na. Dito rin butang sa kuan. Ano yan, linis na guys na. Dani lang ya, bobo. Dani oh. Ito yung mga kinuhanan din pala. Lipat natin. Grabe na to na native na flowers na to. I mean, ito bulaklak na to oh. Ang ano nito, wild. I mean, very native ba tawag doon? Yan. Saan? Dito namin pinagkukuha yung mga kahoy. So, ayan oh, dito siya. Kasi ang pangit na ng tubo ng mga halaman oh. Nagpalong na siya, na, di siya nainitan, wala siyang bulaklak yung mga gumamela. Nagka-aphids na siya, nagkauod. Ito lang yung medyo nainitan, kaya ito yung may bulaklak. But the rest, nakauwi na po siya. 3 days po siyang nawala.
Nag-ingon ko rest day, mag-rest Nag-ingon ko, nag-ingon ko.
Oh, ayan. Oh, sige.
Karsa, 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 nag-ingon ba ko?
Ikis, ikis, lips to lips.
Basta dito kay parehas baho.
<laughs> Ay, mga ulam namin ngayon. Hotdog, itlog at sardinas.
Thank you, Sharon Kumar, sa 20 stars.
Naka-live, di ka di ay?
Oo, ganina rabit ako ingon. Hello guys, paminaw lagi mo. Di ba? Dili ba? Minaw. May nung kag day, wala ka nag-enjoy diri. Ngano mangita pa man ka ng kuan. Pareha sa mong inday pod. Yo, yo, na good cute.
Uy, sinte ko mata.
Nga kung totoo sa paminti man rest day dire.
Di ba?
Ay sa Inday, sayo kay mata manilig na dayon kadlawon palagi kayo si Inday.
Sa ating items day. Duda na ba sa imong tanan?
Caroline.
Di ko mo nga high blood sa ilan day. Kaya ang high blood bila permanente at katulgon. Ikaw ka permanente ka hyper.
Hapon ko katulgon.
Ha? <laughs>